So good morning po. Ayan, nandito na kami sa site. Nagtatagal na sila ng mga forma habang hinintay po natin dumating yung in-order nating pantambak dito sa ating sa site. So ayan po yung mga tao natin. Apat lang po pumasok ngayon kasi magtatambak lang po muna. Then yan mga pinagbaklasan nila ng forma is itatabi po muna nila dito sa may isang sulok. So halos tapos na po lahat yung ating pormahan muna. Then yun nga po, gaya ng sabi ko, hintayin lang po natin dumating yung pantambak para po meron silang magawa banda rito. So dito po muna kasi tatambakan bago dito kasi ile-layout pa po muna natin yung bahay bago po tayo magtambak para po hindi tayo mahirapan sa hukayan at makuha natin yung katigasan ng lupa. So yun mga idol, busy sila sa paglilipat ng mga pinaggamitan natin kahoy dito sa kabilang side kasi ang lalagyan po muna natin ng tambak is yung mula doon sa poste na yon papunta po dito sa kabila.
Ba't ganyan? Lo? Nasa bowl.
So yun po mga idol, dumating na yung order natin na pantambak. Isang dump truck po yan na nagkakahalaga po yan ng 4,500. Ang ganda po ng lupa nila.
Sumirit ng tubig, oh.
Ano? Yari tayo dyan.
Sumirit ng tubig, oh.
Oo.
Hindi naman sila nawasin eh. Tagal na nang nawasin eh.
So yun po mga idol, bali dalawang truck po yung dineliver na yan.
Atras! Diretso lang naman.
Sako kaya? Pwede kaya sako?
Oh, maglapas kaya po. Pwede na yan, oh.
Oh.
Ah, sige, sige. So yun po, dahil tamaan ng pag-atras ng truck yung linya ng tubig, so tumawag tayo sa Balibago Waterworks para po tignan nila yung naatrasan ng truck. So kung hindi po kasi baka ilang oras lang magiging swimming pool tong ating <laughs> ginagawa. So yun po, buti na lang po is maaga pong dumating yung kanilang repairman para po maasikaso niya na itong tinamaan tubo dito.
Kaya pa ito ba po?
So yun po, natapos na kagad ni sir yung ating nawasak na PVC. So bumili lang po tayo ng hamburger. Pagdating natin is tapos na.
Ang gana mga ano yun.
Wala na ko na naman ganang mamangan eh. Makalunos na ko man. Ah sir, wala daw ganang kumain itong mga bata mo. Wala.
Sa bahay po tayo na, kalahating pandesal lang dito, pa burger burger.
<laughs> Sir, merienda ka muna. So yun po, thank you kay sir na
Ronilo Del Mundo po.
nag-repair po ng ating nawasak. Ay nawasak pala nila, <laughs> hindi namin nawasak. <laughs> So yun po, nahinto na yung pagtagas ng tubig, kundi po magiging swimming pool tong ginagawa namin. So bali po yung inuukay nilang yun, isa, yun po ang magiging Poso Negro natin. So ngayon po nagkatubig siya. So ang gagawin po muna nila is ikakalat po muna itong tambak. So yun po, bali si kinakalat na nila yung ating nakuha tambak. Sa mga gusto pong magpatambak, kumontak lang kayo. May contact na tayo po sa kanila para po at least makamura tayo ng konti. So nung una po kasi nagtanong tayo sa pantambak nila is 4,800. So tayo po is nakuha lang natin sa halagang 4,500. Nakatawad po tayo ng konti.
Salamat po sa pa-burger.
Yan po, maraming salamat daw sa pa-burger. <laughs> Anong kulang? So ayan mga idol, so ayan, habang pong nagtatambak sila, so ako, pupunta po muna ako ng San Fernando, pupunta ako ng LRA dahil may asikasuhin tayong mga documents dun sa papatransfer po nating titulo.
Alright, builder.
So yun mga idol, bumalik tayo dito sa site kasi hindi tayo natuloy dun sa lakad natin. May kamit up tayong kaibigan na naghahanap din po ng property dito sa Arayat, tutulungan po muna natin. Tsaka wala pa naman po yung hinihintay natin about dun sa BIR. So ayan po, bali bumalik tayo sa site.
Okay, ayan na, halos nakalat na po nila yung ano, isang dump truck na hakot dito. So yun po, shoutout po uli dun sa lineman ng Balibago Waterworks dito sa Arayat. Mabilis niyang nagawa yung nasirang tubo kanina. Then yan po makikita natin yung pagtatambak nila. So bali po, ang lilitaw niyan is dito yung ating Poso Negro. So yan po, naka-layout siya kanina. So dahil dumating po yung tambak, inuna po muna natin yung pagpapatambak. So ang ano po ng ating Poso Negro is 150 by 250. So yan po, bali naka layout na po siya. Huhukayin na lang siya pagkatapos natin sa tambak. So bali ang tatambakan po natin muna is hanggang dito po muna bago makarating dyan sa Poso Negro natin. So kaya po ikakalat muna na nila itong tambak na dumating dito. Then baka bukas po is order pa tayo ng isa. So marami marami po itong isang linggong ito. Siguro magkakalat muna tayo ng tambak din. Ito nga po hukayin yung Poso Negro natin habang naghihintay po tayo ng building permit. Nagtatambak-tambak na po muna tayo ng pakonti-konti dahil darating din po naman ang araw na pagkailangan ng magtambak is ganyan din po yung gagawin. So in advance na lang po muna natin temporarily kaysa po sa mabakante yung mga tao. So yun mga idol, hapon na naman po. Tapos na yung ating isang araw or tapos na po yung ating Lunes. So yan po yung natapos nila ngayon. Tanggal na nila yung tambak dito. Then bukas po is yun naman ang titirahin nila. Then magpapa-additional na naman po tayo ng isang tambak. So pumunta po tayo kanina dun sa nagtatambak, wala po yung kausap natin. Bali, nag-iwan na lang po tayo ng message dun sa anak niya na sana delivera niya tayo ng isang dump truck. So yun po, bali hanggang dito na yung naabot ng pagtatambak nila. Then bukas yun naman po yung kanilang titirahin or yung tatrabahuin nila. So hapon na po yan, bababa na po yung araw. So iniwan na po nila ako, hindi ko na sila inabutan kasi oras na rin po. So mga idol, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Sana po huwag kayong magsasawa hanggang sa matapos po namin at mabuo yung bahay na tinatayo namin dito. So maraming maraming salamat po mga idol. God bless po sa inyong lahat at mabuhay po tayo.